Ako nga matagal nang may iba, iniwan ba kita?
Hi, kuya.
Hi.
Ano pong gusto niyo sa babae?
Alam mo, para kang lato-lato.
Bakit?
Maingay kapag ginagalaw.
Ay, ang hirap mag-isip.
Bakit? Ano ba yung iniisip mo?
Ikaw.
Wow.
We. Bakit ako?
Hindi ka pa kasi nadidiligan.
PaaLaLa lang, bago mag-asawa, alamin muna ang background. Baka sa una lang habibi, at baka sa huli, hasisi.
Be, ayaw ko na. Iwanan na kita. Tama na.
Iiwan mo ko dahil may iba ka na?
Oh no! Oo. Hindi mo ba naintindihan? Oo.
Ako nga matagal nang may iba, iniwan ba kita?
Gusto mo ng basketball player. Tapos pag naging kayo, gusto mo seryosuhan.
O bakit?
Alam mo namang mahilig sa laro yan.
Kung may problema ka, huwag na huwag mong iwasan. Harapin mo. Hayaan mo siya ang umiwas.
Akalain mo yun. Ang dami kong sinubukan na sabon. Sa filter lang pala ako puputi.
Crush. Ang babae parang pera.
Bakit?
Kailangan mo munang dukutin. Bago gamitin.
Hi, kuya.
Hi.
Ano pong gusto niyo sa babae?
Gusto ko yung matipid.
Alam mo, kuya, candy lang kinain ko kaninang recess.
Mas matipid pa.
Niluwa ko ulit. Baon ko pa bukas.